Hello guys! Another day, another vlog, another unboxing. Ayan, ah, may mga natambakan na ako dito ng mga i-unbox ko guys. So ngayon, i-unbox natin. Yan, meron na ako dito lima, apat. Yan, na-unbox ko kanina yung isa sa <laughs> apat na to. Hindi ako nakatiis kasi inopen ko na kanina yung isa kasi excited ako. So ayan, i-unbox natin to. Unbox natin to. Mga ito mga dumating na to. <laughs> Ano? Kasi hindi ko na-unbox ng mga nakaraang araw. Ano, nakaraang araw? Hindi ko na i-unbox ito kanina. Bali, ano lang to eh. In-order ko ata nito. Walo ba o labindalawa yung order ko. Ito, sabay-sabay dumating to kanina. Ito, um, apat na to. So, i-unbox natin. Oh, oh, ano to pa? Parol. Parol guys, parol. Sana gumagana. Umorder ako ng parol na umiilaw guys. Yan. Umiilaw to. Ayan. Testing natin guys kung umiilaw ha. Ayan. Yan. Ite-testing natin guys. Ito. Ito. O, diba? Eh, itatry natin kung iilaw ha. Ayan ako dito. May saksakan dito sa baba. Guys. Ayan, isasaksak natin. Testing natin kung gagana. Oh. Ay, ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda. Ay, ang ganda niya. I love it. Ang ganda niya, oh. Mm, ang ganda. Oh, diba? Guys, mura lang to, guys. Super mura lang nito. Ayan, gumagana siya. So, another unbox ulit tayo, guys. Dito. Hindi ko alam kung ano to. Kasi labindalawa ata to eh. Ang, yung order ko from TikTok. So, hindi ko alam kung ano yung... Ay, ito dress. <laughs> Damit, damit to, guys. Ay, ang liit! Ang liit! <laughs> Ang liit! Dati mo itlog. Ayan, dati testing mo. Saksakan na. Hindi mo ko itlog dati. Ang testing mo. Ala, ang liit pala nito. Dapat pala X L. Ayan, ito dress, guys. So, kaya pala mura.
Ano kaya? O, di ba? Maisuot nga ito mamaya. Pag nakita niyo ito sa live, ayan. Alam niyo na kung kailan ako nag-unbox. So, ayan. <laughs> Oh, ang ganda. So, eto. Ano kaya ito? Ah! Ay, kay James! Ito, t-shirt ni James. Daddy, dito mo ilagay yan, Daddy. Yan, dyan. Totoo si Alina, pag nakita niya, pumunta kanina dito, ay umuwi. Pinabuksan niya yan. Dito, Daddy, oh, sa gitna. Ang, ay, kay James to. Ba't magkahiwalay? Ah, maliit. Ano ba in-order ng anak ko? Maliit. Ay, ito, sa anak ko naman, t-shirt. Ayan, t-shirt ng anak kong lalaki, guys. Oh, ayan. Oh, di ba? White. Sabi niya sa akin, <laughs> mga white yung damit namin. So, meron pa dito. Ayan. Ah! <laughs> Sandals. Ito, sandals naman to. Sandals. Oh.
Hmm.
Wow, ang, ang ganda. Wala, kasya kaya sa...
Ito, yung pagkakaano mo.
Ha? Ibaba mo na lang muna. Ibaba mo na lang muna. Ayun. Parang maliit, guys. Ayan, okay na rin. Akala ko, guys, maliit eh. Oh. Ang ganda, oh. Dapat pala seven yung kinuha ko. Dapat pala seven. Ayun, oh. Dapat pala seven. Yan lang, guys. Ang ganda. Ang ganda niya, grabe. <laughs> Ang ganda niya. Ayan, guys. Ayan, guys. Ituloy natin ang pag-unbox. <laughs> Bagong gising, anong oras na? three thirty ng hapon. So, meron ako dito na dalawa. Dalawang dumating. So, unbox natin. Uh, excuse me, busog ako. Excuse me. <laughs> Busog. Tuloy na. Sa anak ko pala to. Yung sa anak ko.
Buti na lang. Order ng anak ko, mura lang. Yung sa akin ang mamahal. Ay, ito, kasya. Yung una niya binili is hindi kasya. Maliit. Ito. Ayan, mukhang kasya to guys. O, binili, binili niya. Ayan, bumili siya sa online yung anak ko. Itim na naman. Itim. <laughs> So, next. Next. Dapat meron akong rewards dito eh, sa TikTok. Ang dami lang order. Ah. Oh. Oh. Oh, ang ganda ng kulay. Ang ganda pa ng packaging. Sana maganda. Ang ganda rin ng packaging niya. Maganda nilagay. Ah. four hundred to. Sana maganda. Ay, maliksi. Ang laki. Malaki. <laughs> Malaki. Ayan, pero okay lang. Para sa anak ko. Ayan. Okay na din to. Okay na rin siya, guys. Okay na rin siya. Not bad. Ayan. Plantsahin na lang. And four hundred do. Oh, ang laki. Pero okay na rin. Not bad. Sukat natin. Parang ito ay kasya sa anak ko kasi malaki sa akin. Mukhang malaki sa akin. Oh. Ayan. Sukat natin. Kikita. Not bad. Excited akong buksan to, guys. Oh. Oh. Cortina to, guys. Cortina. Ba't ganun? Bakit ito parehas lang ang kulay? Ano ito? Wait lang ha. Akala ko yung nasa gitna is... Wait lang ha. Akala ko yung nasa gitna. Ano? Yan, green siya, green. Akala ko yung nasa gitna. Expected ko is... Expected ko is white. Ang Pero ang tela niya is not bad. Ang ganda ng tela niya, guys. Super ganda ng tela niya. Kaya ikakabit natin to ngayon. Ma-testing na. Boxing again tayo, guys. So may dumating na naman tayo dito. Galing sa TikTok shop. So ito ko natin i-open. Oh, ay ito. Dumating na to. Ito yung order ko sa mga pang ano sa furniture. Itatry ko mamaya. Itatry ko mamaya kung effective nga ito. Ayan. Para siyang ano, ba, kung tawagin sa atin sa Tagalog is barnis. So kasi yung aking drawer doon sa aking pang makeup kit ko is Ano lang, medyo pangit na yung kulay. So, ito try natin to later, ha? Ayan. So, ito, pangalawa. Mm. Mm, sana maganda ka. Mm, dress again, guys. Napakadami ko ng dress. Agoy. Agoy, kulay black. So, isukat natin. So, napakadami ko ng dress, guys. Hindi ko na alam kung kung saan ko ilalagay yung mga dress ko. Napakadami. So, so parang ito, ang ganda-ganda nito, oh. Isusukat ko natin, guys. Ha? Isusukat natin. Ang ganda. <clears throat> I love it. Ang ganda niya, guys. Dress. Ayan, ang ganda niya, oh. Ang ganda. Isukat natin, ha. Isukat natin. Isukat natin. Ayan, guys, oh. Super ganda niya, oh. Ilayo-layo ko. Oo. Kaso medyo matangkad din ako ng konti, eh. Medyo matangkad din ako ng konti. Ayan. Maliit yung katawan ko, pero medyo matangkad ng konti. Konti lang. <laughs> Kaya bagay sa akin, oh. Then nakakaputi pa siya. <laughs> I love it. I love it. I love it. Ang ganda. Oh! Ang ganda. Ang kapal ng tela niya. So, ang kapal din ng tela. Yun lang. Ako, so ngayon may, may dumating na naman. So, i-unbox natin. Alam, alam ko na ito, sandals to kasi naka-order na ako ng kulay brown. So, nagustuhan ko siya. Umorder ulit ako ng ibang umorder ulit ako. Sa ibang kulay naman. <laughs> Guys, paano ba maiwasan umorder? Paano ba maiwasan? Ayoko na. Sobrang luho ko na. Grabe, araw-araw na lang. Ah, white pala. White pala ang order ko. Akala ko black. White pala siya. Oh my God. Oh, white. Ang ganda. White pala siya, white. Kasi brown yung isa. Akala ko black, white. Ang ganda, oh. Ang ganda. Ah. From TikTok. Oh, guys, ang ganda, oh. Oh my God. Oh, sobra na ako na-addict talaga, guys, sa TikTok. Ah, ah sa pag-online. Mm.
Super ganda. Oh my God. Alam, matibay pa siya guys kasi alam niyo kung bakit. Tahi siya, tahi. Tahi siya guys. Oh my God. Oh, I love it. Mm. Ang kinuha ko naman size, size seven kasi yung nauna size six, saktuhan lang. So ngayon ang kinuha ko seven. Oh, ang ganda. Sukat ko. Uy, ang ganda. Sakto nga lang yung seven. Ang ganda. Oh my God, ang ganda. Ang ganda guys. Oh. Ay, ang ganda oh. Mm. Size seven. Ang ganda. Oh, uy. Saan pa kayo? Pabudol na kayo guys. Ang ganda. Grabe.